Yung mga taong inimporta mo, hindi pala maasahan.
Talagang hindi maaasahan. Kung magpapalakad kayo, Major, siguraduhin yung hindi matatalisod.
Anong ibig mo sabihin, De Leon?
May nagaraan na sa akin kagabi, Major. Apat na katao. At may dalang mga gitara. Ang problema lang, disintunadong kanilang kanta. Kaya yun, pantay ang kanilang mga paa.
Teka nga muna, De Leon. Sa tono ng pananalita mo, kami ang tinutumbok mo.
Natumbok mo, Major.
Tarantado to! Halili. Mag-ingat ka lang, De Leon. Baka dumating ang araw madulas ka. Hindi ka na makatayo.
Hindi mangyayari yun, Major. Tinitignan ko ang dinadaanan ko.
Traidor! Ahas! Alam mo ba kung ano ang ginagawa ko sa ahas? Pinupugutan ko ng ulo! Lumabas ka riyan! Bibisahin ko ng bala ang katawan mo!
Ang lakas ng bunganga mo! Ikaw ang dapat alisan ng kamandag! Marami kang kabataang sinisira! Marami kang utak na nilalason ng droga!
Yabang mo, ulol! Hindi ka pare para mangaral! At hindi ako banal para makinig sa'yo! Huwag ka magtago! Magsabayan tayo!
Di magsabayan tayo. Anak ka ng batingaw.
Argalyo, parang mainit ang dugo niyo sa akin, ah. Matagal ko nang napupuna ito, ah. Wala naman ako atraso sa inyo.
Sa akin, wala. Pero sa taong bayan, meron.
Ano ibig mo sabihin?
Binababoy niyo uniforme natin. Ginagamit niyo sa kawalangyaan, sa pangungulekta ng tog at sa pagpatong ng mga iligal.
Yung bang pinag-iinggit niyo? Kung sweldo sa pagpupulis ang aasahan natin, mamumutahin tayo. Mamumutla at kukulong mga tiyan natin. Hindi lang naman ako gumagawa ng mga illegal, ah. Marami riyan. Sumama kayo minsan sa akin, sa lakaran, ha? At makikita nyo. At mamimiesta mga bulati ng tiyan nyo.
Hindi na bale, Dante. Sanay na kami ni paring kumain ng buntong hininga. At hindi namin maatim ipakain niya sa pamilya namin. Galing sa kahayupan, wag na lang. Madaling mapanis yun.
Oh no!
Tignan niyo mga mukha niyo. Mukhang panis na rin.